Karamihan sa mga OFW na umuuwi ng Pilipinas ay hindi dumadaan sa e-gate machine. Mas gusto pa nilang dumadaan sa old system. Bakit kaya? Anong dahilan? Simula po noong April 2024, lahat po ng mga uuwi ng Pilipinas at dadaan po sa e-gate machine, wala na pong arrival stickers. Marami pa rin nagtatanong kung ano daw tong e-gates machine, ano tong arrival stickers. Ito po, panoorin po natin ang video ng isang OFW na umuwi po ng Pilipinas. Tignan po natin kung papaano niya ginamit ang e-gates machine.
Lang.
Para sa mga bumabalik ng Pilipinas, ito pala ang e-gates ng immigration dito sa Terminal 1.
Sean. Hin.
Hindi ko lang alam kung kailan to nagsimula kasi hindi ko to napansin last year noong umuwi. So, nung dumating pala ako dito guys, walang pila kasi lahat pumila dun sa old system ng immigration.
Kami.
Madali lang naman dito guys, hindi kayo mahihirapan.
Sean. Pan.
Kailangan nyo lang i-scan ang boarding pass at ang passport nyo. Kung may dalawa kayong boarding pass, yung last na boarding pass ang gagamitin nyo. At ayan na nga, in-scan ko na ang boarding pass ko.
Yo.
Ilagay ang passport.
Pagkatapos mong mascan ang boarding pass, may instruction naman din na ilagay ang passport. Ayan nga, ini-scan ko na ang passport ko.
Kunin ang passport at tumayo sa footprint. Ilapit sa iyo ang bagahe. Kunin ang passport at tumayo. Tingnan ang screen, alisin ang salamin o ilapat ang kanang hintuturo sa fingerprint scan. Maligayang pagdating sa Pilipinas.
Yay! Yun lang! Welcome to the Philippines!
Paalala ko lamang po sa mga household worker na nangikipagrelasyon po sa kanilang mga amo. Wala naman po kaming pakialam kahit anong gawin niyo po sa buhay niyo. Pero pag once na po na may nangyari sa inyo, saan po ba kayo hihingi ng tulong? Okay lang po na makipag-close kayo sa inyong among babae, huwag lamang po sa lalaki kasi napakasilos ang mga amo niyong babae. Meron pong lumapit sa amin, gusto niya nang umuwi ng Pilipinas kasi nga daw pinag-iinitan siya ng amo niyang babae. Bakit? Kasi nga nakikita niya na etong si among lalaki at saka si kasambahay ay magka-close, sobrang close. So syempre, itong asawa ni amo is nagsiselos. Pinag-iinitan siya, hindi daw siya binibigyan ng pagkain, lahat ng mga ginagawa niya ay mali. Kahit natapos niya na yung trabaho niya, pinapaulit pa ito. Advice ko lamang po sa mga kasambahay, alamin po ang inyong mga limitation. Kahit mabait si amo or nginingitian ka, tinitingnan kang eye to eye, huwag po kayong makipag eye to eye ha, or makipagngitian. Kung ano yung inuutos niya, sundin niyo lamang ito. Kasi pag once na tinignan niyo po silang eye to eye at ngumiti ka, ibig sabihin po ay gusto niyo rin sila. Iba po yung takbo ng isip nila. Pero wala po akong magagawa, choice niyo po yun kung gusto niyo paglandian sa inyong mga amo. Pero Ang ini-entertain lamang po namin ay yung mga OFW distress na minamaltrato, yung mga hindi na po magandang naranasan kanilang amo na wala pong ginagawang masama. Ha? Pero pag ganitong mga nangipaglandian o nakipaghalikan, nangipagrelasyon o nabuntis, pasensya na po kayo at hindi po namin kayo matutulungan. Kasi kagustuhan nyo na po yan makipaglandian sa inyong mga amo. Hindi po matatawag na distress yan. Bakit ba tayo nagpunta ng abroad? Para makatulong sa pamilya. Para maibigay ang mga pangangailangan ng anak kung meron kang anak. Kung wala ka namang anak, para sa mga magulang. Pero hindi naman ibig sabihin nun is lahat ng pinagtrabahuhan mo ay ibibigay mo sa iyong pamilya. Magtira ka naman para sa sarili mo. Kung nagpunta ka ng abroad para makipaglandian lang, ilugar mo ang iyong sarili. Kasi nakakahiya na parang halos lahat ng mga Pilipino, tingin nila sa ibang bansa ay malandi na. Sobrang baba ang tingin nila sa mga Pilipino dahil din sa kaagawan ng iba.